Yan, naka-live na.
Wala, live na tayo.
Bye.
Sabi ni Construction.
O, ito na sa Nicolas.
Hindi ako nang hindi.
Ha, ito. Sa Nicolas.
Sa Nicolas.
Dito kami sa Nicolas.
Vlogger, mag-vlogger ka. Mga ko lang kay Tina Maricel.
<laughs> Vlogger. Vlogger ng,
Ng Taal.
Sa may Pulidan.
yes.
Hi!
Hi.
Baka malang tayo itong vlogger ngayon.
Hi.
Hello!
Hindi ba, di ba, di ama, ay, di ba, hindi ba, hindi na naman ako.
Oh, nasaan ang papa mo pala, April?
Nandun, titigil siya isda.
Ha?
Sabi na, hindi naman nililino ko sa kada pa, ha?
Kaya nga, hindi ko na makita.
Pero, magkano ko? Hi! Hola!
Doon, sige, nagka-picture dun sa Nicolas.
Tamotare? Oh, ay, ngayon maganda nga ano.
Mamaya na doon muna.
Wala tayo maganda.
Walang, mm, walang friend.
Dulo. Doon na lang tayo. Ay, alam tayo nasa sa
Hindi, hindi ka naman ako.
Dito kami sa beach.
Hi, yan.
Ay,
Tunay ba yan?
oo nga, hindi nilalag lang. Sa S M, ano ba?
Niloko na akin. Maganda pa nag-S N R na lang tayo eh. Naka, huwag bukas na naman ako patagaytay nga bukas.
Bukas, pwede naman eh. Ay, eh, di bahala ka sa buhay mo.
Sabi linggo, Lunes. Hapon!
Diyos ko, ang, ang lakas ng alon.
Ay, oo, oh, na lang.
Ano ako sa consider ko. Hindi ko Tagaytay, akalakapan na no.
Tagaytay na yun ha. Oo, oo. Nagtagaytay naman tayo sa isang linggo.
Tagaytay ngayon doon, ano? Sa isang linggo.
Kaya, kaya Maricel, bumili ka na ng kotse, ha?
Oo, bibili ako ng malaki-laki.
Para naman may panghalak si Rady.
Dadalhin natin ng buong pamilya.
Kawawa naman kasi si Rady. Lalas, lalas pa ako.
Ayun ba yun?
Mabait ni Rady. Sinakintay talaga ako.
Kahit nagmamatapang pa siya, no?
Oo. Bumili ko siya baga. Hindi talaga kita din four thirty, ha? four thirty, four ten, four twenty na. Ano tinalimot ko pa? How much is it? Sale yung binili ko.
Ano, hindi.
Apa.
forty-five ang isa.
Ah.
Gusto ko lang kasi yung kulay ng bone, kaya ako binili.
Na?
Yung bone, yung ito, ito.
Oo, yan. Maganda ko dyan.
Ang sale ay yung mga panlagay. Oo. Oo, four hundred forty-five isa.
Kukunin ko pala.
Hi, hi!
Hi! Hello!
<laughs> Ang lamig pala, di puta. Ang lamig dito ngayon sa Nicolas.
How are you?
Sino nanonood? May nanonood sa'yo. S L
Oo, oh, hindi ko pa nano kung sino yung boses na yun.
Si Magay?
<laughs>
Oh, i-end ko muna mamaya ulit.
Yan, dyan napapabit.
Tapos pa-picture.
Dito kami sa Nicolas.
Kita mo sa Wow, ganda ko na ng mga. Cheers tayo. Wow!
Finish mo muna. Pa-picture mo.
Finish.
Finish! Bye!
Ah.
Des!
Ang ganda. Ano ba? Ano kaya?
Oh, picture.